Sa ulo ng mga nagbabagang balita, four I D binigyang diin ang mahalagang papel ng kasundaluhan sa halalan.
Operational support sa lahat ng A F P units palalakasin pa matapos ang pagbisita ng A F P Procurement Service Commander sa fourth I D.
Regional Joint Security Control Center thirteen or R J S C C thirteen, pinangunahan ang Strategic Conference para sa pagpapaigting ng kapayapaan at kaayusan sa Caraga Regions para sa nalalapit na halalan.
thirty I B, pinangunahan ang dialogo kasama ang mga leader ng Indigenous Peoples sa Surigao del Norte.
tatlumpu't tatlo ng mga dating rebelde ang naging beneficiaries ng Assistance to Individuals in Crisis Situation or A I C S sa Surigao del Norte.
Tatlong daang miyembro ng Bukas Kalinaw Association sa Bukidnon ay nagtipon.
four I D, pinagtibay ang pagpaplano para sa nakalaang budget sa twenty twenty-six sa pamamagitan ng Cascading Seminar. Magandang hapon, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikasyam ng Mayo dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Narito ang detalye ng ating mga balita. four I D, binigyang diin ang mahalagang papel ng kasundaluhan sa halalan. Tropa idineploy sa Northern Mindanao at Caraga Regions para sa mapayapa at tapat na eleksyon. Nakatutok sa balita si Kabayaning Jai Hapas.
Bilang bahagi ng pinaigting ng kampanya para sa ligtas, tapat at mapayapang halalan two thousand twenty-five, idineploy ng fourth Infantry Diamond Division Philippine Army ang kanilang mga tropa sa iba't ibang bahagi ng Northern Mindanao at Caraga Regions, mga lugar na nasa ilalim ng kanilang area of responsibilities. Sama-samang isinakatuparan ng mga battalions at brigades ang kanilang misyon na tiyakin ang kapayapaan, seguridad at kaayusan sa mga lugar na tinutukoy bilang elections hotspot. Ayon naman kay Major General Michel B. Anayron Junior, Commander ng four I D, ang buong puwersa ng dibisyon ay nakaposisyon hindi lamang bilang tagapagtanggol ng soberanya, kundi bilang tagapangalaga ng demokratikong proseso. Ang aktibong pakikibahagi ng kasundaluhan sa mga gawaing pang-eleksyon ay patunay na matibay na ugnayan at koordinasyon sa pagitan ng Philippine Army at iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng COMELEC, P N P, at Philippine Coast Guard upang masigurong walang karahasan, pananakot o anuman uri ng pandaraya sa araw ng halalan ngayong Lunes, Mayo dose. Dagdag pa ni Major General Anayron Junior, ang presensya ng mga tropa sa mga komunidad ay upang protektahan ang karapatan ng bawat mamamayan na makaboto ng malaya, walang takot at may dignidad. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jai Hapas, four I D News, Bayani Updates.
Operational support sa lahat ng A F P units palalakasin pa matapos ang pagbisita ng A F P Procurement Service Commander sa fourth I D. Narito ang ulat mula kay Kabayaning Bon Olavides.
Essential equipment for the Philippine Army.
Bumisita si Armed Forces of the Philippines Procurement Service Commander Brigadier General George Cabreros sa fourth Infantry Diamond Division sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro City noong Mayo dos. Layon ng pagbisita ang pagpapalakas ng ugnayan at pagtutok sa pagpapabuti ng mga operasyon sa lohistika at kahusayan sa procurement sa lahat ng unit ng A F P. Binigyang diin ng opisyal ang patuloy na dedikasyon ng pamunuan sa modernisasyon at episyenteng pamamahala ng mga gamit at kagamitan ng sandatahang lakas. Una rito ay ginawaran siya ng tradisyonal na military arrival honors sa pangunguna ni fourth I D Assistant Division Commander for Reservist and Retiree Affairs Colonel Ray Pasco. Nagkaroon din siya ng courtesy call kay fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior kung saan ay tinalakay ang kasalukuyang mga inisyatiba sa procurement ng dibisyon at ang mga estratehiya na naglalayong mapanatili ang kahandaan sa operasyon ng buong sandatahang lakas. Dagdag pa rito, bumisita rin si Brigadier General Cabreros sa one oh fourth Contracting Office dito sa fourth I D bilang bahagi ng pagsisikap nito na patatagin pa ang koordinasyon ng A F P Procurement Service at sa field units nito. Ayon kay Major General Anayron, ang nasabing pagbisita ay patunay sa paninindigan ng A F P at tapat na paglilingkod sa mamamayang Pilipino. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News, Bayani Update.
Regional Joint Security Control Center thirteen or R J S C C thirteen, pinangunahan ang Strategic Conference para sa pagpapaigting ng kapayapaan at kaayusan sa Caraga Regions para sa nalalapit na halalan. Para sa karagdagang detalye, narito si Kabayaning Jai Hapas.
Isinagawa ng Regional Joint Security Control Center thirteen ang isang mataas na antas ng Command Conference noong Abril thirty sa Cultural and Sports Center, Bislig City, Surigao del Sur. Layunin ng pagtitipon na pagtibayin ang seguridad, at isulong ang mas pinagsama-samang aksyon para sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ng Caraga, lalo na sa nalalapit na halalan ngayong Mayo dose. Pinangunahan ni Colonel Ray Pasco, ang Assistant Division Commander for Reservists and Retirees Affairs ng fourth Infantry Division Philippine Army, ang nasabing pagpupulong. Dumalo rin ang mga kinatawan mula sa Philippine National Police, Philippine Coast Guard, Commissions on Elections o COMELEC at iba pang mga ahensyang may mahalagang papel sa pagpapanatili ng seguridad sa nasabing rehiyon. Sa gitna ng mga inaasahang aktibidad tulad ng halalan at nagpapatuloy na kampanya kontra insurhensiya, binigyang diin sa conference ang kahalagahan ng matibay na koordinasyon at bukas na komunikasyon sa pagitan ng mga ahensya. Ayon naman kay Major General Michel B. Anayron Junior, ang commander ng fourth Infantry Diamond Division, na ang nasabing R J S C C ay nagsisilbing pangunahing mekanismo upang maisakatuparan ang mahigpit na ugnayan ng A F P, N P at COMELEC. Layunin nito ang tiyakin ang kapakanan at seguridad ng bawat mamamayan sa rehiyon sa pamamagitan ng isang ligtas, organisado at mapayapang kapaligiran. Ang nasabing pagpupulong ay patunay na pagpapakita ng pagsusumikap ng pamahalaan at mga katuwang nitong ahensya upang palakasin ang seguridad at kapayapaan sa Caraga Regions. Isang hakbang tungo sa mas maunlad at ligtas na komunidad para sa lahat. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Jay Hapas, four I D News, Bayani Updates.
Samantala, isinagawa ang isang Indigenous Peoples Forum para sa mga leader ng iba't ibang people's organization sa loob ng kampo ng thirtieth Infantry Fight-On Battalion sa Barangay Mahanog, Gigaquit, Surigao del Norte noong Mayo dos. Dumalo ang animnapu't limang leader mula sa mga pamayanang sakop ng Certificate of Ancestral Domain Title or C A D T two five four at C A D T zero four eight sa nasabing forum. Habang nakibahagi rin ang mga kinatawan mula sa lokal na pamahalaan at mga opisyal ng thirty I B sa layuning magkaroon ng bukas na dialogo kasama ang mga leader ng Indigenous Peoples. Bilang pagbubukas ng programa, isinagawa ang isang tradisyonal na ritual na sumasalamin sa paggalang ng, ng mga katutubo sa kanilang kultura, mga ninuno at panalangin para sa mapayapang talakayan. Layunin ng nasabing aktibidad na palalimin ang ugnayan ng militar at ng komunidad ng katutubo, lalo na sa mga lugar na dating pugad ng Communist Terrorist Group at mga conflict-affected areas. Nagpahayag ng pasasalamat ang mga leader ng I P sa patuloy na pakikiisa ng kasundaluhan ng thirty I B at sa pagbibigay daan sa kanilang mga panig at pangangailangan.
Tinalakay sa pulong ang mga hakbang para sa pagpapanatili ng kapayapaan at pangmatagalang kaunlaran sa loob ng ancestral domains. Patuloy namang tiniyak ng thirty I B ang suporta nito sa mga programang nagpapalakas sa katutubong sektor at nagtataguyod sa kanilang mga mabuting kalagayan. Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang iilang mga paalala.
Alamin, ipaglaban, suportahan. Ating itaguyod ang ating karapatan sa ating karagatan. Makialam sa mga pangyayari sa bayan. Huwag hayaang malinlang, isulong ang paninindigan para sa ating kinabukasan. Our seas, our rights, our future.
Mount Balatukan stands as a testament to strength, resilience, and beauty. A mountain not just of stunning landscapes, but of stories. Stories of challenges faced, of battles fought, and of communities uniting to reclaim their future. Mount Balatukan Hiking for a Cause. Register now. Together, we rise.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update. Tatlong daang miyembro ng Bukas Kalinaw Association sa Bukidnon ang nagtipon. Para sa karagdagang report, narito si Kabayaning Bon Olavides.
Pagkakaisa at pagpapalakas pa sa adhikain ng organisasyon. Ito ang layunin sa isinagawang First General Assembly ng Bukas Kalinaw Association kasabay ng selebrasyon ng Labor Day noong Mayo uno. Nagtipon ang tatlong daan at limampung miyembro ng Bukas Kalinaw Association, isang grupong binubuo ng mga magsasaka, mga manggagawa at mga miyembro ng iba't ibang people's organization kung saan mga miyembro rin ito ang mga dating kasapi ng New People's Army na nagbalik loob na sa mapayapang pamumuhay. Pinangangasiwaan ng grupo ng four oh third Infantry Brigade ng fourth Infantry Division. Isinagawa ang kauna-unahang General Assembly sa Malaybalay City, Bukidnon kung saan ipinakita ang pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat individual para sa pangmatagalang kabuhayan at nation building. Nagsilbi rin ang aktibidad bilang isang plataporma upang kilalanin ang mahalagang papel ng mga magsasaka at manggagawa sa mithiing maging mapayapa at produktibo ang mga komunidad na dating may impluwensya ng N P A sa nasabing probinsya. Ayon kay Bukas Kalinaw President Warwin Del Rosario, ang nasabing assembly ay hindi lamang pagtitipon kung hindi isang selebrasyon para sa bagong simula. Samantala, binibigyang pagkilala ng four oh third Brigade ang mga sakripisyo at kontribusyon ng mga magsasaka at manggagawa sa nation building upang makamit ang kinabukasang malaya mula sa kaguluhan at may kapayapaan. Isa rin sa mga highlight ng aktibidad ang pagpirma ng mga partner agencies at local government units sa manifesto bilang pagpapahayag ng suporta sa mga programa ng asosasyon tungo sa kapayapaan at kaunlaran. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Olavides, four I D News, Bayani Update.
Sa layuning pagtibayin ang kakayahan ng bawat unit ng four I D sa mas maayos at sistematikong pagpaplano, matagumpay na isinagawa ng fourth Infantry Division ang tatlong araw na cascading seminar na nakatuon sa pagbuo ng annual plans and budget at annual procurement plan para sa fiscal year twenty twenty-six. Ginanap ang seminar sa Division Clubhouse, Camp Evangelista, Patag, Cagayan de Oro City at dinaluhan ng mga officers at enlisted personnel ng brigades at battalions sakop ng four I D. Layunin ng aktibidad na paigtingin ang kaalaman at kakayahan ng bawat unit sa pagsasakatuparan ng mga plano at proyektong tumutugon sa mga pangangailangan ng organisasyon. Ang matagumpay na seminar ay pagpapakita ng patuloy na pagsusumikap ng four I D na maging mas mahusay, makabago at inklusibo sa pagbalangkas ng mga estratehikong plano bilang tugon sa layuning mas mapabuti ang serbisyo para sa bayan. At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news update, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong mga screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar.
Patrick Martinez at nagpapaalalang kahit nasaan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.